Yan, magandang umaga po. Doktora Liwanag, maraming salamat po sa pinadala mo po kay nanay at tatay. Mga upuan po. Hayaan niyo po at uh, gagamitin po ng inay at itay. Mm. one, two, three, four, five. Ari po pala yung anim. Yan, salamat po sa pinadala niyo po kay nanay at tatay. Ang ganda. Ganda po. Oh. Yan, tito, tita, maraming salamat po. Kasalubong po natin kanina. May nagbigay din po ng yung pata po ba? Ari po, lalahokan ko po ng galyang. Lalahokan ko po ng galyang. Maraming salamat po at saka po dalawang atsara. Ayan, salamat po din eh. Akin po nga anuhin ari. Pinaksiw po na may talbos ng galyang at hahanap po tayo dun. Ari po pinadala kay ano, kay inay at itay. Eh, lulutuin na po namin. Mga kainsan, kukuha lang po tayo ng galyang na ilalahok po dun sa bigay po na pata ni Kuya. Yan, shout out. Salamat po, Kuya, ate. Yan, taga Barangay Wakas po sila. Tito, tita, salamat po. Ingat po kayo pagbalik niyo ng ano, Germany po. Pahingi nga pong galyang. Kukuha lang tayo ng panlahok po. Baka tayo malumod ng anaconda. Palawan po ito sa ibang tawag. Palawan. Yan. Wala pa po ako makitang galyang. Talbos. Gawa ng dito po ay ano ay talbusan ho. Wala man lang ako makita pa. Hindi tayo mga kainsan. Mukhang walang mukhang walang napasok. Sa mga ganito mga kainsan, huwag kang aapak. Malalim po yan. Hanggang tuhod, yung iba hanggang bayawang. Sa gilid lang po. Ang papayat ng galyang mga kainsan. Nagbagyuhan po ay. Marami pong sumaka sa bukid. Ang papayat ng payat po eh. Isa pa nakuha ko. Aray ko! Yan na nga sinasabi ko. Bumaon yung aking buta. Hmm, mga kainsan, ito na nga sinasabi ko. <clears throat> Aray ko. <clears throat> Bumaon. Aray ang maganda mga kainsan. Hmm. Ito, maganda ang tindigan. Yan. Ganda po ang talbos. Ito.
Masarap po ito eh, sa pinaksiw. Doon sa kukuha ni ating nilalabog na pata. Sa bigay po ni na kuya, tsaka ni ate. Ah, mga kainsan, dumating na po si tatay. Madalang tatay ang talbos ng galyang.
Ah, ay.
Walang trabaho ay ano.
Sa iba.
Isang linggo pong uh, walang trabaho. Sing-sing. Are po. Are, tanggalin ko.
Hmm.
Ito eh. Ito eh. Tinatanggal po ang dagta. Sapot. Sapot ng ano po. Sapot ng galyang. Pero po pag magulang po ang galyang, binabalatan po. Pero ito po yung kinuha namin yung mga murain po. Kahit di na po balatan. Na pero agad tatay, gawa ng ilang araw ang walang trabaho ang mga tao. Ay kinukuha.
Ayo.
Murain po. O, ito, dadalhin mo sa inyo. Kaya po dinamihan ng kuha.
Ang dami.
Para po gagataan po ni Eli Boy sa kanila. Ito po ay masarap din po ito, igi iginigisa. Medyo mapait lang ng kaunti, pero masarap po. Parang sapot ng gagamba, ano?
Hmm.
Dagta. Ah. Makakahigop sabaw po. Labog na po aray. Eh, tinimpla ni tatay. Suka po ng niyog, paminta, asin. Yun lang po. Ilagay ko na rin po aring galyang. Yan na po yun. Lulutuin lang ng mga twenty minutos. Lalagyan din po ni tatay namin ng ano, kalamyas. Labog na. Kakain naman po. Ah. Kuya, andito na yung iyong pata, oh. Ate. Hmm? Mitig. Ah, ah, pagkakabisa ng luto ni tatay. Timpla po ni tatay ito. Mm, bisa. Eh, eh.
Yung pasado ko dyan, oh.
Kakain po.
Hmm.
Kakain po.
Kain po, mga pinsan, mga kakambal.
Hmm.
Makikita si kuya, ano kuya?
Dali po, kakain.
<laughs>
Ngayon ko ulit nakasaka na kuya.
Lagi ako napunta dito, kailan dito.
No, nung mission narito, binigyan ko, wala pa, wala pa, hindi pa, hindi makatayong ganyan.
Walang abutan, walang abutan tao.
Ah, hindi ko napansin. Baka wala dito, ano?
Oh, wala ka?
Wala. Dali, kakain po.
Pinigyan ko na saging, at saka ano nga bang bigay ko sa'yo, no?
Kakain po.
Ay, ko, oh, bisan, tama.
Abay, talong.
Ay, talong nga.
Ito yun.
So,
Kuya, naiulam mo eh. Kuya, yan doon yung paa, oh.
yan, ari.
Yan nga, oh. Yan nga ang gusto ko, yung paa.
Ah, mga kaisan, durian po.
Yuan ang testing ah.
Baka may niyog na bumagsak ko tol. Ito rin ka ba?
Ito yung buto, utol, utol,
Yuan testing ah.
Ito, Yuan.
buto.
Dali, ayaw mo. O, di, akin buto. Babalan ko. Para susunod mas marami tayong
Ma-harvest.
Aanihin.
umaning buto.
Dino, utol, dino. Sa likod mo.
<laughs> Manimbot.
Ano ba ito?
Ba't buto?
<laughs>
Ano kayo, ang sarap nito.
Mhm.
Paborito ko ito ay.
Durian po.
Mm.
Harap. Yuan, testing isa.
Dali po, durian, oh.
Mm, harap.
Di, tistingan mo lang.
O, di, akin na yung buto, ha? O, di, kina sa kabila.
Mm.
Yung buto, huwag natapon, ha? Buto. Kina, ito, kina, kina tatay. Ito, bababagay natin dun. Tol. Kina rin dun.
Ito na lang ulit.
Ari, bigay mo sa dalawa. Mga kaisan, pipitas lang po kami ng uh, mangustin. Pero napam nakapamitas na po kami kaninang maga. Ito, lagay na din eh. Sa baybay tabi po ng mini lake. Kakaunti ang bunga na rin, ano. Aring gilid na rin. Dito ako nalaglag po mga kaisan na dati. Buti nga mga kaisan at may pagbabawian po kami. Ito po ay ano, lugi po kami sa palay kaya inaalagaan po namin itong mangustin. At sa awa naman ng Diyos mga kainsan, ay hindi po kami naapektuhan ng bagyo. Gawa ng ano mga kainsan, gawa din ng uh, Sierra Madre. Isa rin yan sa pumuprotekta sa aming lugar. Mga kaisan, pipicturean ko lang po ito. Baka po makakakuha sa, sa D A po. Sa Department of Agriculture. Ito pong area namin iba ay ano, kakaunti ang aanihin. Ay, nalaglag. Bye bye mini lake lang po tayo. Mga kaisan, rambutan po. Ah, tamis.
Mm. Tor. Mm.
Nagpatak sa Manila eh.
Mm, dali po. Yan si Iliboy po. Mm, ano po oh. Nalaglag po. Mm. Pangapong-hapo ka. Ha?
Hmm.
Hapong-hapo.
Nagsayaw po ako.
Ah, mga kaisan, ito po yung nakuha namin. Tsaka po ito. Order na po ito ngayon. Ito po yung pinuti namin naman kaninang maga. Kaya mga kaisan, pauwi naman po tayo maya maya. Papunta po sa birthday yan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.